Magandang hapon po mga kalaki, five P M na. Ang ganda ng aking pwesto. Nasa lilim po ako ng mangga, ng puno mga kalaki. Napakalamig po ng uh, pakiramdam dito kasi napakalamig po ng hangin dito. Siyempre ganito ang mga hangin sa probinsya. Fresh, nakita nyo naman, no? Ang init-init doon pero tingnan mo, nakalilim ako sa puno ng mangga. Anyway mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Sa mga tumututok po dyan at nakikinig po at mga kailangan po ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers sa kanilang mga tinatayaan ng mga numero. Ito na po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon. Ngayon po five D, uh, five P M la, five P M na po mga kalaki. Uh, mamimigay po tayo ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po para sa masusugid po nating mga followers na nakaabang po dyan araw-araw sa atin. Ayan. Kung ready ka na at handa ka na po na kunin ang ating mga lucky numbers, kumuha na po kayo ng mga listahan nyo para po sa ganun isulat nyo ang mga numerong binibigay ko po sa inyo at pwede nyo po yan tayaan sa loob po ng uh, tatlong araw mga kalaki. Okay, tutok na po rito. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayong five P M, abay ready na rin po ako mga kalaki na ibigay sa inyo ang ating bagong sumadang mga lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, di ba, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ha. At syempre po sa mga babatiin lang po natin, maraming maraming salamat po sa mga nanalo na po na mga lucky numbers natin ngayon po rito mga kalaki. Ito na po mga kalaki ang time po para batiin ko po kayo at magpasalamat. Maraming salamat po sa mga pagtitiwala nyo sa akin, sa mga binibigay nyo po sa akin ng mga uh, comments. Maraming salamat din po sa mga balato at maraming salamat sa pag-choose, sa pagpili sa amin sa mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. At sa mga hindi pa po nananalo, tutok lang po kayo rito mga kalaki dahil ibibigay ko po sa inyo ang mga lucky numbers araw-araw, hindi po ako magsasawa. Kaya eto na po ang mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga po. Kaya ready na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ito na po ang two-digit lucky numbers. two twenty. Ito po yung una. Ang pangalawa po ay number six nineteen. At ang pangatlo po ay number thirteen fifteen. Ayan. At syempre isunod po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two zero three. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number one five nine. At ang pangatlo po ay number six three eight. Okay, at syempre po mga kalaki, yan po yung two-digit to three-digit. Isunod na po natin ating four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two one zero five. Yan po yung una.
Ang pangalawa po ay number nine three seven two. At ang pangatlo po ay number six six nine one. Okay mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digit. Pwede niyo pong ilaban yan mga kalaki sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Jueteng, sa National, sa abroad. Pwede po ang mga lucky numbers namin. Tandaan niyo po, three days po bago tayo magpalit. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga gusto po na makatanggap na ating mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Araw-araw, hanapin niyo po kami sa mga legit na account namin. I-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. Tignan niyo po lagi ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Kami po yon. At syempre may second account po tayo sa Facebook. Red Parunquin din po na naka fifty-one thousand na tayo. At meron tayong picture na kasama si Lola Carmen na naka-yellow t-shirt ako. At syempre po, uh, TikTok. Ang TikTok po natin, meron po tayong uh, four hundred twenty-four thousand followers sa TikTok. Ayan po. At Red Parunquin po ang hahanapin. At syempre, mapapanood nyo rin kami sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga libreng lucky numbers. Agad-agad yan po sa messenger nyo at tatayaan nyo po yan sa loob po ng three months, mga, ay, loob three months. Sa loob po ng three days mga kalaki bago po natin palitan. At tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang, ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng National. Tututukan kita sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. At sa mga sasali po, sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Oops, oops, oops. Ang maganda nito, bibigyan pa kita ng discount ngayon para makasali ka. Okay, sa mga interesado po mga kalaki, message na kayo sa messenger ko. Ayan po ang mga lucky numbers natin at tandaan nyo po, three days po bago natin palitan. At syempre, ito na po ang mga six digit lucky numbers at five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Umpisahan po natin sa five digit lucky numbers. Number eleven, number thirty-nine, number twenty-three, number twenty-seven, at number eighteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, at number thirteen. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers namin, pwede po ito ang six forty-five, six forty-two, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya kunin mo na kalaki, ito na po ang una nating six digit lucky numbers. Number twenty-five, number thirty-seven, number fourteen, number twenty-nine, number thirty, at number thirty-seven. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawang six digit lucky numbers. Number sixteen, number thirty-four, number twenty-three, number eighteen, number twelve, at number five. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas singko po ng hapon mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, tutok na po rito mga kalaki. At syempre po ang mga tips at mga ideas sa mga lucky numbers na napanood nyo, pwede nyo po yan tayaan, alagaan po sa loob ng three days. At ito na po ang paborito ng lahat. Syempre ang shout out time. Shout out po tayo sa hello, happy viewing po sa pamilya Gonzales po. Pamilya Gonzales po ng Cubao, Quezon City. Hello po, maraming salamat po sa, sa laging panonood po sa mga vlog namin. At syempre po mga kalaki, sa mga taga Cubao, alam ko na panalo ko na kayo. At syempre dito naman po mga kalaki sa mga okay, vegetable vendors po dyan po sa may Baguio City. Hello po sa inyo sa mga vegetable vendors dyan sa Baguio City, dyan po sa may Kennon Road. Hello po sa inyo, maraming maraming salamat po. Camp, Camp seven yata, Camp seven. Hello po sa inyo sa Baguio City sa Kennon Road. Hello, hello, hello. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa mga tindera po natin dyan ng mga gulay Baguio. Uy, napakasarap dyan. Sa pamumuno po ni Ate Nori at ni Ma'am Grace po. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Mananalo ulit tayo, Baguio. Good luck po mga kalaki at ingat!